Ngayong gabi, isang aplikante sa pagkasenador ang haharap sa matinding job interview. Ako po si Luchi Cruz-Valdes at ang aplikante sa gabing ito ay si...
Agnes Escudero, ipinanganak noong September twenty-four, nineteen seventy-four sa Makati. Nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Chemistry sa Adamson University. Kumuha ng Bachelor in Public Administration sa Irene B. Antonio College of Mindanao. Ipinatayo niya ang International Spiritual and Material Therapeutic Massage Institute. Eskwelahang kanyang pinagtuturuan para sa mga nagnanais na kumuha ng short course sa basic massage. Nagsilbi rin siya bilang cultural worker para sa National Commission for Culture and the Arts ng walong taon.
Magandang gabi po sa inyo, Miss Agnes Escudero.
Yes.
Okay, sa unang round po ng ating tanungan, kayo po ay bubunot ng tanong sa ating fishbowl. Babasahin ko po at meron po kayong isang minuto para sagutin and another thirty seconds kung may follow-up question.
Mm. Okey.
Sige po, bumunot na po kayo. Okay. Unang tanong po, ano po ang dalawa mong panukalang batas na gusto mong bigyan ng prioridad?
Okey. Gusto ko po ang modernization talaga sa educational system, na magkaroon ng, ah, mga kagamitan ang mga nasa bundok like wifi, laptops.
Mm. Mm-hmm.
Oo, kasi kailangan maging, ah, pareho ang sistema ng nasa patag at nasa bundok.
Okay.
Hindi yung nauuna masyado yung patag, tapos yung bundok, eh, halos walang library, walang school, buildings and all.
Ah. Okay. All right.
Oo, and the other one is, ah, yung kasi ayaw ko ng divorce, eh. Kaya gusto ko na yung twenty-five years, fifty years na nag-married na married na, gusto ko magkaroon ng incentive sa gobyerno.
Oh, yung mga tumatagal, ha?
Oo. O opo, yung mga tumatagal kasi <laughs> kasi para sa'kin mas maganda yung i-ano nat i-high moral natin yung mga mag-asawa na talagang nag-endure, na may patience, may love.
Okay, yung may forever. Oo.
Kasi yun ang magandang moral values para sa mga kabataan.
All right.
Oo.
Okay, sige po, bunot po kayo ulit.
Ah, meron pa.
Oo, marami po yan.
<laughs> Okey.
All right, next question. Isa sa mga trabaho ng isang senador ay yung tinatawag na oversight, no?
Yes.
Ang ano ang partikular na patakaran o programa ng gobyerno na ipinatupad na na gusto mong amyendahan?
Siguro, ah, hindi amen. Gusto ko lang talaga ma-implement ng maayos, yung sa I P R A law talaga.
Okay, ano yon?
Yung pagpapabilis ng pagbibigay ng mga Certificate of Ancestral Domain titles sa mga katutubo.
Ah.
Kasi twenty-one years ng I P R A, pero hindi pa talaga lahat nabibigay ang mga kalupaan sa mga katutubo.
Mm-hmm. Okay.
Because of discrepancies doon sa may mga C L O A, yung mga iba-ibang land reforms kasi ang na, nabigay ng gobyerno natin eh.
Mm-hmm.
Kaya yung mga katutubo, biktima sila ng hindi pag, pagkakaroon ng, ah, ka-, karampatang papeles.
Mm-hmm.
Mm-mm. And to think, talagang napaka-vast ng area ng tribes.
Mm-hmm.
Ah, walang pera ang tribes.
Okay.
Oo, kahit ngayon ang pagbibigay ng C A D T, C A D C, talagang nagbu-, ano, kanya-kanya pa sa pocket nila.
Mm-hmm.
Or minsan, ah, inaano ng governor ang pag, pagsa-survey, pero talagang nag, nagma-, nag-aano pa ang mga katutubo niyan ng sarili nilang pera.
Mm-hmm. O sige, magandang i-enlighten mo kami dyan, ano?
Mm-mm.
Ah, ano ang partikular na probisyon nung, ah, I P R A na kailangan sa tingin mo baguhin o di kaya'y, ah, i-implement ng mas mabilis?
Mm. Oo. Oo, yung sa Certificate of Ancestral Domain Claim.
Paano nga? Kasi wala nga kamong mga dokumento.
Oo.
Tama ka, no?
Oo, oo.
Kasi ancestral domain nga yan, ano? Paano ngang...
Kasi nasa National Commission on Indigenous People ang pagpapabilis.
Mm.
Oo, kasi sila ang agency concerned dyan eh.
Mm.
Mm-mm. So, so dapat, ano, budget kasi ang wala rin nila.
So, anong gagawin mo? Ah.
Budget talaga kasi ang pagpapasurvey, dyan matagal. Dyan din nakakatakot kasi kung hindi, kung ayaw nung ibang mga nasa bundok na makasama yung area nila, yun, nagkakaroon ng hindi magandang pangyayari doon sa pagsasurvey pa lang.
Mm. Okay. All right.
Oo.
Sige, bumunot ka para sa iyong ikatlong tanong.
Oh, yes.
Bakit ka dapat iboto bilang senador sa dinami-dami ng mga tatakbo?
Yeah, I'm sincere. Sincere talaga ako na matulungan yung mga nasa bundok. And as a mother, nakita ko yung kaibahan ng mga kababaihan na may trabaho at walang trabaho. Yung nakakapag-mall at hindi nakakapag-mall.
Mm-mm.
Yung tipong lagi ka lang nasa farm na, ah, umaga pa lang, madaling araw pa lang, pupunta ka na sa farm para magtanim.
Okay. Oo. Oo.
Ibang-iba. Yung tipong dun sa bundok, yung asin, yung betchin talaga, inaano nila yan. Yung prinipreserve nila ng, kayo, alam mo yun, yung kasi matagal kang makababa, matagal kang makapunta sa patag.
Mm-mm. Oo.
Oo, yung asin at saka yung betchin talaga, ano ba siya?
So, patatagalin mo ang shelf life nila.
Yes, oo.
Oo.
Nakita ko pa yung mga mother doon na pagtatawid sila sa ano, sa sapa, kailangan nakataas talaga yung ano na yung asin at saka betchin nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Talagang yun ang inaano nila, yung binibigyan nila ng proteksyon.
Mm-mm.
Kasi life is food. Food is life.
Mm-mm.
Kaya kailangan may masarap na ano diyan ng asin, betchin, gano'n.
O again, Agnes, no, enlighten mo kami.
Mm.
Ikaw ba ay miyembro ng isang I P group?
Yeah, my ma- my husband is a Kamayo Manobo.
Mm-hmm.
And then we were wed Ah, kinasal kami sa tribe, sa Manobo Pulangihan, sa Bukidnon.
Oh, I see. Okay.
And then from then on, talagang naging advo- advocacy ko na ang indigenous communities talaga.
Ah, so meron kang personal na karanasan pagdating sa pamumuhay ng mga I P.
Ay, oo. So much. Oo, I live with them talaga. I live with them.
Oo.
And then one thing napakaganda sa kanila is their culture. And then the yung yung lapit nila sa mga ninuno.
Mm.
Kasi talagang they have the they have that gift na makakuha ng mensahe.
Mm-hmm.
Oo, patong la, lalo na, yes, patungkol nitong mga climate change, bakit nagkakaroon ng ganyan, anong gagawin natin.
Mensahe. Oh. Mm. May, ah, may sarili silang mga signos na nababasa nila.
Opo, oo. Ano ka talaga nagre-receive sila ng message diyan.
Okay. Okay, ang iyong pang-apat na tanong.
Oo.
Okay, fourth question. Ano ang iyong magiging platform sakaling maluklok ka sa Senado?
Yeah. Uh, I'd like to have the Barangay Industrialization Act. Ah, it's eh, ay yung gusto ko talaga kabuhayan sa bundok.
Mm-hmm. Ano yun? Mm.
Kabuhayan. Kasi ah, nakikita ko ngayon, gusto nilang ma-decongest ang Luzon, pero lahat naman nandito sa Luzon ang mga pabrika and all. So pwede naman natin dalhin sa mga bundok yan eh.
Mm. Mm.
Para naman magkaroon ng trabaho yung mga nandun.
Mm.
Oo, kailangan natin, ano, yung mga kababaihan talaga, skilled. Eh, entrepre- entrepreneur din sila. Kailangan natin turuan talaga sila.
Mm.
Kasi, alam mo, wala naman tayong ibang gagawin sa buhay natin eh. Mag-share na tayo ng knowledge talaga natin.
Mm.
Ay, share natin yung mga knowledge natin sa kanila. Kasi magagaling naman din sila eh.
Mm. Mm, sige, tatanungin kita patungkol dyan later ha, sa pangalawang bahagi.
Oo. Oo. <laughs> Opo.
But in the meantime, there are two more questions here that, uh, okay.
Okay. Okay.
Next question. Sakaling palarin ka nga sa Senado, o anong komite ang nais mong ikaw ay mapabilang?
Ay, amen. Ah, of course, sa indigenous peoples and sa environment.
Mm. <clears throat> Mm, environment.
Environment talaga.
Mm-mm.
Kasi malaki ang connection ng I P sa environment. And I'd love to have more customary laws and traditions, mga rituals talaga ng pagpapasalamat sa ah, ibabasok, yan yung sa agriculture.
Mm-hmm.
Papasalamat tayo sa mga taga-tubig, that is the yung sa water natin. Pasalamat tayo sa finance, yan ang tinatawag na God of Finance, pa- magbabaya sa pamamahandi. Yun, may mga ganun silang department.
Mm-hmm.
Kung may department tayo <laughs> dito, lalo na ang indigenous communities.
Ah.
And very religious pa. Talagang merong mensahe na makuha. Yan ang sinasabi kong makakatulong sa gobyerno natin. Ano, suporta.
Like what laws are you going to push?
Ano, ano lang, yung pa- patungkol dyan sa mga customary laws and traditions, kailangan gawin ng gawin talaga yan. Suportahan natin talaga ang mga ninuno dyan, ang mga elders. I P.
All right. Unang bahagi pa lamang po yan ng ating pagkilatis kay Miss Agnes Escudero. Sa aming pagbabalik, round two ng kanyang job interview, dyan lamang po kayo. Okay.
Nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si Agnes Escudero. Sa round two ng usapan, tatanungin ko po kayo tungkol sa mga issue at mga kontrobersya at inyong paninindigan dun sa mga yon. Pero bago po tayo tumungo ron, no, siguro ang tanong ng mga maraming manonood ngayon ay, sino ba kayo at paano kayo nagkakas ng loob na makilahok sa napaka, napaka-competitive na labanang ito sa Senado?
Mm. Hmm. B S Public Administration talaga ang course ko.
Mm.
Sayang naman yung kurso ko na hindi talaga ako mag-administer ng public.
Mm. Pero kailangan bang senador ang pasukin mo?
Why not? Why not? Di ah, ang politics naman anong pinakamataas na degree ng pagserbisyo sa tao, eh. So nas na para sa'kin na na yung mga kabundukan na 'yan napu napanhik ko na, eh. So nakita ko ang mga deplorable situation ng ating mga katutubo at hindi katutubo.
Mm.
So kung ikaw ay nasa Senado at wala kang alam sa sitwasyon ng mga tao na nasa bundok, anong batas ang gagawin mo nga naman sa kanila? Is the no.
Nag-local government ka ba?
Ah, nagpa nag-ano ako, nag-party list ako before.
Oh, ba't hindi ka muna kaya doon? Siyempre, yun ang tanong din nila. Ah, nag-party list.
Ah, ah, yes, oo.
Hindi ka pinalad.
Hindi naman po.
Oo. So, Senado na kaagad, ah.
Alyansa Lumad Mindanao, oo.
Okay. Actually, surprisingly, ang ranking mo ngayon sa S W o sa Pulse Asia ay nineteen to twenty-two, no?
Oo. <laughs> Really?
Mataas. At marami nagsasabi na siguro dahil sa name recall.
Thank you.
Because they don't know you, but they know the name Escudero.
Yeah. Oh, yeah.
But that's not you. It's the Escudero that they know, probably Chiz.
Edo na si Chiz, yes.
Anong masasabi mo ron?
Oo. Well, Chiz Escudero is one of my favorite in the Senate because he's very, very sincere talaga sa kanyang tra oo.
<laughs> Okay. No relation though, no? Hmm.
And then seryoso yung tao, attorney yun, eh, may alam talaga.
Oo nga, pero are you banking on his name?
Oo. Ay, 'wag naman nating sabihin ganyan, nagkataon lang na Escudero din ako. <laughs> Oo, nagkataon lang din siguro and then the guts, may talagang pinaglalaban ko yung gusto ko.
Hmm.
Kasi alam mo, kung may brain ka, may capacity ka, join ka.
Hmm.
Oo, bakit mo isasaalang-alang sa apelyido yung ano mo, yung kagustuhan mo na magserbisyo?
Pero ang Senado ay, uh, siyempre buong bansa yan, ano?
Mm.
At sasabihin nila, kung I P lang naman ang advocacy mo, bakit hindi ka mag-umpisa sa lokal?
Mm. Mm, mm.
Di ba? Bakit kailangan Senado ka agad?
Ay, kasi inikot ko naman mga I P rin sa iba-ibang lugar ng ating bansa, eh. The Cordillera, the Aetas, the Agta in Bicol, oh, and kasi mas marami ang I P talaga sa Mindanao.
Mm.
Diyan talaga marami ang
Eh, so,
Mara Dito sa baba, wala man lang structure.
Oh. Pero meron na nun, meron na rin ganung batas at sinusulong din yon.
Oo, yun oo. Mm.
Kaya lang wala lang budget. So, ah, ano nga gagawin mo bilang senador?
Budget, yes, more on budgeting, oo, oo.
Ano, ano sa tingin mo ang magagawa mo bilang senador para isulong yung mga yan?
Ano pa rin siya, ah, yung customary laws and tradition. Gusto ko talaga na merong isang ahensya para sa mga elders na gumagawa ng mga customary laws and traditions.
Ah.
Kasi ngayon hindi siya ano eh, alam mo pag humingi ka ngayon ng baboy manok, walang budget ang gobyerno diyan.
Baboy manok para saan yan?
Baboy for the rituals. Eh, oo, walang gano'n yun.
Ah. So gusto mo, babudgetan yon?
Oo, meron ka talagang, meron ka talagang concern talaga dyan na agency. Oo, kasi hindi basta-basta na yung, yung mga mensahe ng apo hindi mabigyan ng atensyon. Kaya nga ngayon, di ba, lagi kayo nagsasabi ng big one?
Hmm.
O yung mga calamities ngayon, sobra-sobra na.
So bakit sila mape-predict nila yan?
Oo. Meron silang ano, procedure, meron silang, ah, gift.
But do you expect uh, non-I P uh, voters to believe this?
<chuckles> Batas na yan eh. I P R A law yan. Batas ng mga katutubo yan.
Hindi, na, hindi, hindi yung I P R A law, kundi yung, yung sinasabi mo halimbawa na makikinig sa mensahe ng mga...
Mm. Ah, oo, oo. It's up to them. Aba, for me, yung advo- advocacy ko kasi, naniniwala ako na ito ang isa sa makakatulong sa ating bansa.
Mm.
At yan naman ay may batas na na sumusuporta dyan.
Mm.
At gusto ko na yung mga katutubo na nandyan sa ganyang paniniwala ay talagang masuportahan.
Mm. Mm.
Kasi anong gagawin natin sa mga pondo ng gobyerno?
Mm.
Kung ito naman ay makakatulong sa ating bansa, bakit hindi? At saka hindi lang naman ritual naman yung inaano ko, it's more on cultural tourism.
Mm.
O, gawa natin ng mga magagandang turismo ang mga katutubo na marunong talaga sa mga crafts and all. Oo, na makakatulong sa kanilang ano.
Hindi kaya sabihin na ginagamit sila tuloy para magbenta? Eh, alam mo kung minsan meron ding mga ganong kritisismo, di ba?
Anong gagawin natin? Kailangan na, oh, kailangan nilang mabuhay. At saka talagang sila, gina, eto ang Tivoli, napagagaling. Alam mo yung mga tinalak nila, ginagamit na sa mga fashion show.
Mm, yes.
Ginagamit na yan sa fashion show.
Mm-mm.
Kailangan tulungan nga natin sila eh. Oh, kailangan i-, i-ano natin, i-promote natin sa tourism industry yan. Oo.
Ano naman ang contribution mo dun sa mga usapin ngayon sa, sa bansa? Ano? Halimbawa, yung issue ng lowering the age of, uh, of criminal liability.
Mm.
Anong paninindigan mo sa mga ganyang mga issue?
Mm.
Umpisa natin doon.
Mm. Let children be children.
Hmm.
Ang kasalanan ng mga matatanda, wag natin ipakain sa mga bata kasi alam mo, ano bang da- data meron? Yan bang sinabi nila na masyado ng marami talamak na ba? Is that ninety percent of the whole population ng mga kabataan? Baka naman ini-issue lang para lang may ma- masabi.
So you're against it?
Oo.
O ano sa tingin mo ang dapat age of criminal ri- liability?
Oo, para eighteen talaga.
Hmm.
Para, eh, kasi nandun na yung pag-iisip na, na normal ng tama ba o hindi.
Hmm.
Oo. At saka, Para sa akin, ah, bigyan ng ano yung mga purok, barangay at saka munisipyo.
Mm.
Bigyan na mag, mag ano, directory sila sa mga ano nila. O ilan ba diyan ang nag-aaral at hindi nag-aaral?
Mm.
Oo. Anong ginagawa nila sa barangay nila, sa purok nila? 'Di ba dapat sila mismo nakakaalam ilan ang mga nagdodroga sa lugar nila, ilan yung nag-aaral at hindi nag-aaral.
Mm.
Gusto ko nga one hundred, kailangan magkaroon pa ng kompet-, kompetensya ngayon ng mga barangay at purok, munisipyo. one hundred percent na kailangan nag-aaral ang mga kabataan sa kanilang lugar. Mm-mm. Kasi diba,
Okay, drug war, drug war. Napag-usapan na rin lang yung droga.
mm-mm.
Anong masasabi mo sa kasalukuyang uh, programa ng drug war ng administrasyon?
Magaling siya.
Oh, agree ka ron?
Magaling siya si President. Agree ako dyan.
Oh, bakit?
Nobody can do that. Uh, in a million years, wala nang presidente makakagawa niyan.
Ng ano?
Nang ginagawa ni President ngayon na ilang milyon ba ang napa, ano, surrender niya, di ba? Ilang milyon ang umamin na hindi pa sila, uh, hindi pa sila tinutokhang, ha? Ah, hindi pa tinutokhang, umamin na na sila, ah, ayan.
Amin na, na user. Oo.
Na, magagawa ba yan ng mga, nagawa ba yan ng mga previous?
Pero sasabihin naman ng iba, bakit pinaparusahan yung mga user? Bakit hindi yung mga pusher at lalo higit yung mga manufacturer?
If you are morally right, you will not do that. If you know you are wrong, why do that? And if you are being punished, is that a sin? Is that a sin of the president to punish you when you do such things?
Mm. So even using to you deserves punishment.
Yes. Kasi ang matinong tao hindi gagawa niyan. Ba't ka gagawa niyan?
Mm-hmm.
Alam mong mali. Yan ang mali sa atin eh. Kahit alam na nating mali, ginagawa pa rin natin. Oh, nasaan ang moral values natin? Nasaan ba, nasaan yung sinasabi natin na ninety-five percent o tayong Katoliko dito sa Pilipinas? Mm. Ako nga, madam, mas gusto ko pa na magkaroon ng Department of Spiritual Officers.
Mm. Mm.
Mm. Na, na mga ngasiwa talaga sa mga ano, sa spiritual and moral recovery ng ating bansa.
Para? Anong gagawin ng mga yun? Ah, ano man ang relihiyon, ganon.
Ano mang reliyon? Kailangan ano, patas, tribal, Muslim, Christian. O pag problema ng tribe, o laya mo yung mga spiritual na yan ng tribe ang mag mag-ayos niyan.
Mm.
Pag Christian, kasi ngayon wala tayong directory ng ilan bang mga pusaka lang nandyan sa uh, uh, jail na mga Kristiyanos. 'Di ba? Mga Sabadista, ng mga ano. Kasi ngayon, kay, hindi ko sinasabi na mali na ang ginagawa ng mga nasa reliyon, kundi kailangan kasabay sila sa nation building. Lalo na ngayon na parating ang federalism. Kailangan kasabay ang religious sector, spiritual sector sa pagbabago ng ating bansa.
Okay.
Hindi ko na gusto yung separation of church and state.
All right.
Mahirap yan, ate. Kasi pagka winala mo ang spiritual na bahin sa ating bansa, hindi tayo, wala yung, yung ating magandang ano, preamble na God and nation,
Wala na. Oo, wala na saysay. Alright, hindi pa po tapos ang job interview ni Agnes Escudero. At sa aming pagbabalik, final round na po tayo. Ito po ang aplikante sa Senado. Nagbabalik po ang aplikante sa Senado at kasama pa rin po natin si Agnes Escudero. Sa huling bahagi ng aming tanungan, may sampung tanong kami na dapat mong sagutin sa loob ng dalawang minuto. Gagamitin mo lang na sagot, isang salita o di kaya isang maikling pangungusap. Okay.
Okey.
Question number one. Lugar sa bansa na dapat bigyan ng atensyon pagdating sa turismo.
Bukidnon.
Number two, Pangulo ka ng Pilipinas. Anong problema ng bansa ang sosolusyonan mo?
I P issues.
Alright. Number three, senador na tingin mo ay magiging B F F mo.
Hi, Ma'am Grace Poe.
Oh, okay. Number four, one word to describe President Duterte's leadership.
Great.
Oh, number five, oo o hindi. Marami sa mga nasa gobyerno ngayon, trapo.
Oo. <laughs>
<laughs> With conviction. Ah. Number six, may foreigner na magtatanong sa'yo, what is the best thing about the Philippines?
The drug, uh, the war on drug.
Oh, okay. Number seven, kung ikaw ay papipiliin, manalo bilang senador o mamuno sa isang N G O na may malaking pondo o budget na bibigay sa'yo, anong pipiliin mo?
I'd like the Senate. <chuckles>
Ah, Senate pa rin, ha? So lawmaking pa rin.
Oo.
Okay, number eight, enumeration. Tatlong bagay na lagi mong dala pag umalis ka ng bahay.
Cellphone, ah, lipstick talaga at saka oo, suklay.
Ay, importante yun. <laughs> Okay.
<chuckles>
Oh, haba pa naman buhok mo. Number nine, binigyan ka ni Pangulong Duterte ng pagkakataong kausapin siya. Anong itatanong mo?
Ah, pwede po ba nating bilisan yung pagbibigay ng mga ancestral land sa mga katutubo?
Alright. Number ten, maikling mensahe mo para sa ibang mga senatorial candidates.
Ah. Ah, sa kanila talaga? <laughs> Well, I am a good I am giving you a good fight.
Mm.
I'm giving you a good fight because I want you to be good leaders of our country.
Alright.
Oo. And if if papalarin tayo, talagang I will serve the nation to the best of my ability.
Okay. Okay. Alright. Maraming maraming salamat sa iyo, Miss Agnes Escudero.
<chuckles> Thank you po.
Okay.
<chuckles>
Hindi po biro ang trabahong kanilang ina-applyan dahil sa kanilang kamay nakasalalay ang kapakanan ng bayan. Samahan niyo po akong kilalanin ang bawat aplikante sa Senado dahil bilang Pilipino, tungkulin nating alamin ang karapat-dapat iboto. Ako po si Luchi Cruz Valdez. Magandang gabi po sa inyong lahat. Alright, thank you.